Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Tatanong, itatanong ko lang po sana kung saan po ba yung mababasa sa C C C po na sa ating simbahan yung confession.
About saan ba sa C C C ang confession?
Oo, yung
Brother, okay po. Brother Angel Santos.
Interior Penance. Uh, C C C one four three one po, kapatid.
one four three one.
C C C one four three one.
Yes. Uh,
fourteen thirty-one. Okay, mayroon pa. Ah, ano po?
saka fourteen twenty, fourteen twenty-four.
Yung
It is uh, called the Sacrament of Confession. Ayan. So fourteen twenty-four din po.
fourteen twenty-four at saka fourteen thirty-one.
Yes po, ito fourteen twenty-four. Um, yes, it is called the Sacrament.
Basahin ko ba, Brother Angel?
Yes, fourteen twenty-four na C C C nga, kapatid.
Ito po ang nakasulat sa C C C.
Second edition. Mm.
Ito po. Sabi dito is ganito po. It is called the Sacrament of Confession.
Mm.
Ayan, nakasulat po.
Okay, okay.
At saka yung
Yes. Uh,
fourteen thirty-one, ito rin po ang nakasulat.
Okay.
Interior repentance is a radical reorientation of a whole, of our whole life, a return, a conversion to God with all our heart, an end of sin, a turning away from evil with rep-, rep-, repugnance toward the, the evil action we have committed. At the same time, it entails the desire of solution to change one's life with hope in God's mercy and trust in the help of His grace. This conversion of, her, of heart is accompanied by a saluta, salut-, salutary pain and sadness, which is which the Father called Amenia Cruciatus. Ayun po, pasensya, sakit na mata ko.
mm. So yun po yung dalawa na pwede natin gamitin po.
Okay, okay. Ah, Ay fourteen twenty-four at saka fourteen thirty-one. Ito pa rin, ito po rin.
Yes po. Yung fourteen, sige po.
Sige, eh, patuloy po. Ah, Bro, San, ah, Bro Angel.
Yes, yun po yung ano natin, no? Kung pag itinuloy yun, dire-diretso yan, four twenty, uh, four thirty, and dire-diretso yan, uh, tungkol sa penance naman yan, hanggang sa ano po, uh, mahaba siya hanggang sa four thirty-nine, uh, fourteen forty po. So, um, it's all about penance and the confession kanina, um, ganun din po, no? Yung fourteen twenty-four, dire-diretso lang. Na, kasi pagka ang catechism natin, pagka nagbigay siya, marami siyang explanation pababa. So mas ma-, mas maganda pag binasa natin, hindi lang yung specific na number ng fourteen twenty-four, but, uh, kailangan na uh, mabuo natin pababa, twenty-five, twenty-six, doon mak-, may complete, complete, uh, uh, answer po yung lahat ng may katanungan doon sa tungkol sa confession, kapatid.
Oo. Ah, eh, eh, pangalawa po, ah, patungkol din po ito sa C C C po. Ah, yun bang ipinagbabawal na pumunta sa confession yung nag-live-in at saka bawal din mag mag-communion, yun din po.
Okay, tungkol dun sa live-in and uh, ang bawal mag-communion ng live-in ng ano, yun po yung paliwanag dun sa libro ng My First Catechism. So, uh, wala, wala siyang exact na nakalagay, pero yun po yung, yung buong, hello?
Yeah, yes, sir, patuloy po, patuloy.
Yes. Yung buong, yung buong, uh, uh, C C C tungkol sa marriage, uh, paliwanag po yun, explanation po yun. Walang exact na yung catechism number, hindi. Kundi paliwanag po ng, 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 uh, uh, gumawa ng catechism natin. Ka-, katulad ng pina-, pinakita ko dati dito, it's all about marriage, pero paliwanag siya sa bandang huli na all live in and civil. Ba, ba, ano ba yung dahilan nun? Kasi hindi po sacrament yung, yung kasal nila, no? Hindi po sa Diyos. It's not a church or Christian, uh, church wedding. So Catholic church wedding. So isa po yan sa dahilan. So you can, you can check yung about marriage. Tapos, uh, kaya lang wala siyang explanation tungkol sa live-in exactly nun. So ang ano doon, ang tawag yung coha-, cohabitation, yung, yung having, uh, sexual intercourse sa mga hindi mag-asawa. So yun po yung paliwanag lang, kapatid. But, uh, all about marriage, uh, makikita mo C C C about marriage, i-check mo lang po doon. Tapos doon sa libro kong My First Catechism, may paliwanag lang po yun. So paliwanag na simbahan yung kapatid. Walang exact na C C C.
Okay, okay. Ah, ito na rin po. Ah, last. <clears throat> Naku-curious lang po kasi ako. Ah, It, ah, ito ba ay ah, pwede ba, ah, ito bang bibisayain ko na lang po, kay di ako marunong sa Tagalog nito. Ito bang mga haplas ba na ano, na, ah, herbal, okey po ba ito di or isa itong bahagi na occult? Halimbawa may, ah, Efficascent oil ako tapos binabad ko dun ang mga, ah, herbs, ah, mga gamot na herbs. Yun ba'y, ah, kabahagi ng occult or, ah, hindi? Pero wala siyang dasal ay binabad lang talaga, yun lang po. Ano po maliwanag doon?
Okay, ang herbal medicine o halamang gamot, uh, biblical po yan. So unless wala yan sabi mo, kung talagang pure herbal medicines, walang, walang occultism na involved, uh, kagaya ng pinabasa ko sa iyo bro, ano, pakibasa nga uli doon sa, um, sa mga nakikinig ngayon, yung herbal medicine ba, biblical? Yes, doon sa Ecclesiastico nga, magandang balita Biblia, uh, chapter thirty-eight verse four, bro Aljan. Kung hindi kaya, basahin na lang. Bro Aljan.
Sa Sirach po yun, Brother Angel, no?
Uh, Sirach.
Dito lang ako magbasa. Sakit ng mata ko sa computer. Sirach thirty-eight,
Uh, yes, verse four.
verse four. Sabi dito, gumawa ang Panginoon ng mga halamang gamot na, tabo, na tumutubo sa lupa. Ang mga ito'y hindi hinahamak ng matinong tao.
Mm, so, uh, dito na dito sabi niya, ang Panginoon nagpatubo ng mga halamang na igagamot, kaya ang mga ito'y di kinaliligtang gamitin ng matalinong tao.
Mm.
So, naigagamot. In other words, yun ang, yung mga halamang gamot po, biblical po.
Mm.
Wala pong problema yung kapatid, biblical yan.
Okey, okey. Ah, pwede ba po last, ah, madali lang po itong sagutin.
Sige po, brother.
Ah, okey, okey. Pwede, ah, gusto ko lang po sana pong malaman kung, ah, ah, mahaba ata 'to. Kung saan ba napupunta yung 'di ba yung lahat na apostoles, eh, may kanya-kanila yung mga assignment kung saan-saan sila pumupunta. Nais ko sanang malaman kung saan sila nakapunta at at kung saan sila nakatanim din yung tinatawag natin na apostolic succession.
Mm.
Halimbawa dito sa atin sa Pilipinas, ah, ganito, kung sino po yung apostoles na apostolic succession natin dito sa Pilipinas, 'di ba, from Spain to Philippines, gano'n.
Um,
Sino po yung apostoles natin? Gano'n din sa iba.
Aha, okay. Ganito yan. Pag sinabing apostolic succession po, hindi ex, uh, ang apostolic succession, uh, naka, nakaano lang yun, nakabase yan dun sa binigyan ng kapangyarihan ng susi. No? Hindi lahat yon na pwede mong i-ano dun sa, halimbawa yung sinong kapalit ni, ni Apostol Juan o ni Apostol Mat- Mateo, hindi po doon.
Okey, okey.
Ang pinaka-importante kasi doon, ang tingnan natin, sino ba binigyan ng susi? No? Uh, yun ang magiging pinaka-head ng church. Yun po ay walang iba dun sa Mateo sixteen, eighteen to twenty, walang iba kundi si Apostol Pedro. So si Apostol Pedro ngayon, doon mo ngayon hahanapin. Nasaan ba si Apostol Pedro? Saan siya namatay? Saan siya, saan siya, saan siya inilibing? Doon mo makikita ngayon, ang maititrace mo from the church history, kasaysayan, which is hindi alam ng mga nagsulputang sekta yan. Hindi sila naniniwala doon kasi sa kanila Bible lang.
Opo, opo.
Ang problema nila, kulang.
Mm.
Bakit? Pag Bible lang, eh nasa na yung mga apostol, hindi nila alam. See? So doon nagkakaproblema sila. Which is tayo, church teachings, hindi Bible teaching. Dahil ang gumawa ng Bible, ang church. So ang church, mas malawak siya kaysa sa Bible. Okay? The church has the history. Yun ang tinatawag na kasaysayan, no? So ang binabasihan natin apostolic succession, hindi si Juan, si Mateo, kung sino apostol. No. Ang binabasihan mo, pinaka-main ditong kukunin mo, mismo yung binigyan na susi, leader. Yun po si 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 Apostol uh, Pedro.
Mm.
So ngayon, pag isines mo sa church history, saan ba siya namatay? Uh, sino ba naging kapalit niya? Nasaan ang buto niya ngayon? Matitrace mo ngayon sa church history, which is nasa internet naman yon. So yung nakapunta siya sa Rome, no? So doon siya namatay, no? Doon sa sa may Vatican Hill, uh, doon siya pinugutan ng ulo, at yung kasi siyempre yung mga apostol niya doon or yung mga alagad niya during that time, sila yung maglilibing. Saan ba nilibing? Nandun ngayon sa sa mismo Saint Peter Basilica. Nandun doon sa altar, sa sa pinapakita na yan sa internet, sa YouTube, yung buto ni, ni remains ni Apostol Pedro ay nasa mismong altar do Saint Peter Basilica, doon kung saan nagmimisa si Pope Francis po. So yun ang magiging trace mo lang. Siyempre yung mga yung lahat ng ibang mga ano, hindi mo na matitrace, hindi na masyadong ano sa simbahan yun dahil pinaka-importante yung binigyan na susi, no? So pero may may mga nakalagay sa ano kung saan ako may record ako kung saan yung mga remains ng mga uh, ang tanong naman, hindi yung mga successor ng mga halimbawa ni Saint John.
Mm.
Si Saint John sa Ephesus yan, ngayon Turkey. Nandun yung ano yan sa Saint John Basilica. So yung mga lahat ng mga apostol nakalibing sa mga Catholic Church.
Okey.
Okay? So sa mga Catholic Church, nakalibing, nakahimlay yung mga buto nila. So yun ang matitrace natin uh, sa kahit sa internet, where where are the apostles uh, buried? So lalabas lahat yan. Sa, si, kahit si Apostol Pablo, Apostol Apostol uh, Juan, sina, sina Mateo, sina uh, Bartolomeo, Felipe. Meron na po yan, kompleto yun, dose sa puro Catholic Church na ano, <laughs> wala sa ibang, wala pa sulpot nun eh. <laughs> So makikita mo yung original talagang katotohanan na church is uh, Catholic Church, kapatid.
Mm. Okey, okey salamat, ah, thank you so much. Thank you so much po sa magandang, hmm, sagot.
<laughs> Mm.
Ah, ibigay ko na po sa ibang magtatanong.
Mm.
Thank you.
Okay, salamat sa Diyos po. Okay po.
Thank you so much po, Brother Gani.